Eto na mga kabasketball, daddy ni Kai Sotto nagsalita na kung saang liga maglalaro si Kai sa susunod na season. At Rhenz Abando, saan nga ba maglalaro matapos nitong magpaalam sa kanyang K B L team at Geo Chiu papunta rin sa Japan B-League. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball ay formal nang nagpaalam. Ito ang ating pambatong si Rhenz Abando sa kanyang koponan na Anyang, no? At uh, hindi lang siya nagpaalam mga kabasketball, nagpasalamat din siya doon sa mga trainers, sa translator, sa teammates na naging parte na ng uh, parang naging pamilya niya na sa loob ng uh, dalawang taon. At talagang hindi niya raw makakalimutan yung mga natutunan niya on and off the court, no? Sabi niya nga mas matindi pa yung off the court. At sinasabi niya rito mga kabasketball na sobrang saya niya, thankful siya doon sa suporta ng mga fans ng Anyang, especially yung mga Pilipino na sumuporta sa kanya diyan sa South Korea. So saan ba siya maglalaro mga kabasketball? Eto, sinabi ko na nung nakaraan to, no? Most likely talaga sa Japan B-League dahil hindi na kayang pigilan nitong K B L or ng N B L Australia yung laki ng ibinabayad ng Japan B-League. Paghahanda nila yan mga kabasketball diyan sa kanilang target. Ngayon, dito naman sa naging report ng Tiebreaker Times, kahapon ay ibinalita na nila na isa ng formal na professional basketball player itong ating pambatong si Geo Chiu na naglalaro din sa ating Gilas Pilipinas noong mga nakaraan, no? Matapos niya nga maglaro dito sa Taiwan Mustangs dyan sa the, ano, no, the Asian Tournament. Ibig sabihin niyan mga kabasketball, hindi na siya makakapaglaro ulit dyan nga sa Ateneo. At ayon sa mga multiple sources netong uh, Tiebreaker Times, eto raw si Geo Chiu ay magta-try out sa isang B-League team sa pagkatapos ng tournament na to mga kabasketball. Para sa akin, makukuha to. Etong si Geo Chiu, alam naman natin ng Asian player, no? Consider sila as local. So syempre yung mga players ng Japan, wala naman silang ganyang kalaki na masyado eh, na six ten. Diba? Tapos napakarami nilang mga kupunan. Tungkol naman dito sa ating pambatong si Kai Sotto, sumagot na etong daddy niya, no? Diyan sa Pinoy Step. So siguro medyo bago sa inyo tong uh, page na to, pero so far mga kabasketball, doon sa mga inilalabas nilang balita, legit mga kabasketball. Sila rin naglabas ng video na interview nila. Ito ang si uh, Kenneth Duremdes, no, yung commissioner ng M P B L, kung saan sinabi niya na kinakausap na sila ng uh, East Asia Super League. So may mga pag-uusap na. Ayon sa daddy ni Kai Sotto na si Irvin Sotto na naglaro din noon sa P B A, ay nakatanggap na sila ng offer mula nga dyan sa Yokohama B Corsairs, yung team niya rin dati. At ang tindi nga ng pagkaka-message, no, B-League pa rin, Yokohama.
So parang, uh, parang sa Yokohama na, no? B-League pa rin Yokohama. So pero may offer nga itong uh, Yokohama B-Corsairs mga kabasketball. Pero nilinaw niya na may offer na dyan nga sa Japan B-League. Kasi may mga kumakalat kasi mga kabasketball eh. Sabi nga ni ng daddy ni Kai, no, na nanguhula yung iba. Doon kasi sa naging post netong si Snow Badua nung nakaraang araw, sinabi niya na kulay violet din naman yung jersey na isusuot niya. So most likely, gaya ng sinabi ko nung nakaraan, ang malapit sa katotohanan, sa Yokohama pa rin. So lumalabas ganun nga yung nangyari mga kabasketball. Hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.